Hello guys! Ito ang paano magluto ng Adidas ng tupa. So, kailangan lang siyang sunugin. Kailangan masunog lahat yung mga balahibo niya. Yan, sunod. Balik-balik na rin lahat ng area kailangan masunog. Isusunog lang siya sa apoy. Okay. Yan. At ito na nga ang pangalawang step. Pagkatapos na masunog lahat, lilinisin na siya. Kuskusin yung mga ekstrang bulbul na hindi nasunog. Yan. Hanggang sa matapos yung lahat ng Adidas ng tupa. So, yan na. Patuloy na namin linisin.
Ito na po. Iluluto na natin siya. Ginagamitan ko siya ng pressure kasi sobrang siyang uh, makunat. Ano ba tawag doon? Tagal, matagal siya ma malalambot. So, kailangan siyang i-pressure cooker talaga. Saka, one hour pa talaga yan, ha? After boiling, i-low fire siya. So, hanggang malalambot. At ito na nga. Inisa ko na yung onion. Tapos, lagyan ko siya ng mga spices na cinnamon, coriander powder, cumin, salt, and black pepper powder. So,